Anong gagawin natin dito ko?
Wala, titingin-tingin lang.
Ah, tingin-tingin lang. Mukhang may balak ka. <laughs> Oops! Mukhang ano ah, may maganda ditong ano ah. May magandang item ah.
Ano ba yan?
Ano ba to? Ano ba to? Ah, anuhin nga natin.
Mukhang maganda. Ganda ng kulay, no?
Ah, mukhang mukhang maganda ah.
three seventy-nine.
three seventy-nine? Ano?
Hmm. Bilhin.
Parang gusto ko bumili.
Bilhin na yan.
Bili na yan. Tag-isa tayo.
<laughs> Sige.
<laughs> Sige. May dala ka ng cart eh. Ibig sabihin, bibili ka na. Ito na yung isang box oh. Ito yung bag niya oh. So, tiningnan namin, tiningnan namin sa ano, ang price doon sa, ano ba yon? Equipment Mountain.
Oo.
five hundred ba yon?
Ah, hindi lang.
Parang ganun.
May taga one thousand pa nga eh.
May tagwa one thousand pa. So, dito sa Costco, ito na ang pinakamurang paddleboard. Oh. Mukhang maganda to ah. Malapad din no?
Ah, malapad din. Parang kasing lapad din ito yung ano, nandun.
Tsaka may, may, may foam oh. Mm, nga, kasing lapad.
Tapos maganda din yung grip niya.
Tubin Sports. Itong maganda. Yung machine. Pwede sa car. Ano? Tirahin na. Bili na.
Kuha na.
Kuha na. <laughs> Kuha na. Dalawang box.
Ayan.
Ayan na. Ilagay na sa cart. Habang summer pa, samantalahin natin.
Wow, bigat eh.
Mabigat. Siyempre mabigat may ano eh. Habang summer, samantalahin natin. Kasi yung dalawa dyan. Tag-isa.
Tapa.
Isa pa, isa pa. Paubos na ata eh. Tingnan mo, stock nila, konti na lang. Okay. Tara, punta na tayo sa beach. <laughs> To the lake, to the lake.
Sa lake na. <laughs> Ito lang.
Okay, yun lang. <laughs>
Baka magtatatlo kami. Ay, tingnan natin kung yung ano.
Baka may rash guard doon. Sige. Okay. Grabe, ang bigat. Hindi kasya sa likod. Marami kasing gamit. Yan na lang sa tapat. Si Rico nandun sa likod ko. Magko-convoy kami, nandun siya oh. So, pupunta kami ngayon sa beach para i-set up namin yung aming bagong paddleboard. Paddleboard na nabili. Andito kami ngayon sa Knox Beach. I so, nandito na kami ngayon sa Knox. May beach dyan. And then, set up namin yung binili naming paddleboard. And si Rico, mag-unbox na daw siya ng kanyang, yung sa akin hindi pa. Oh.
Ayan pa sa akin. So unbox mo na. Bubuksan mo. Tingnan natin kung anong laman.
Ito siya.
Uy.
Ito yung paddle mo.
Sige. O, pwede na rin set up dito, oh. Sa gilid. Ano yan? Manual.
Manual
Manual.
May isa pa. Tawag doon.
Okay. Ito yung pump. Saksak mo lang sa car. Magkakarga na siya ng hangin dun sa ano, board niya. Yan yung paddle. Mabigat, no? Oh. Sige, set up mo muna. Buksan ko lang. So ito yung sa akin. Ito yung pump para dito sa loob. Ah. Ah, ayan na. So ito yung pump. Andito yung yung hangin na palabas at saka yung hangin na papasok. Tapos dito pwede siya sa ano. Ganyan ang mukha ng pump. So ito na yung bag niya. Pero saka na yun ilagay dyan sa bag pag tuyo na, pag tapos na. Set up mo lang. Turuan kita. So ito yung nagko-control sa likuran. Marami siya eh. Pwede pong palitan ng maikli. Yan. Okay. So ito na mismo yung board.
Go.
Nakapula dapat.
Okay.
Yan. Yan ang aming uh, bisyo. <laughs> Ayan. Bagong bago oh. Ayan oh. Okay. Patay mo na. Ayan. And then i-on mo na lang. Ayan na, pumapasok ng hangin. Ako rin.
Ayun na guys, nagkakarga na ako ng hangin. So kung bomba-bomba talaga to, hirap tayo.
Hirap.
Oh, matagal to.
Kasi, parang mas madaming hangin to.
Ah.
Hanggang saan to, kuya?
Hindi pa. Hanggang sa wala kami makikitang kulubot. Yun na yun. Sige.
Ayan na.
Hindi, hindi pa. Mahina pa. Sige pa, mahina pa. Eh ano, may kulubot pa oh. Mahina pa to.
Baka pumutok.
Hindi. <laughs> Hindi yan puputok. two point five. Dagdagan mo. thirty pa nga, kaya oh.
Ba, ano na, okay na.
Okay na, sige. Kaya mo na. Ito yung hangin. So, bumili ako ng rash guard para sa sunburn. Ayan. Gagamitin ko rin yan. Medyo mahaba siya. Kailangan talaga dalawa ito guys. So, ito yung mag-a-adjust, no? Pwede mo palang ipasok sa loob lahat.
Hmm.
Parang ganon. Pwede mo paangatin. Ayun na. Ayos na. Ah, uh, ikutin na lang natin to. Okay na. Pupunta na kami ng beach. Bali ito, tatlo ang gagamitin natin. Isang malaki, dalawang maliit para balance yung takbo ng paddle. So dadalhin ko na to. Yan ang malaki. Set up lang yung pin.
Isa. Diba? Nandun sa kabila. Ayan guys, uh, nandito na ako sa gitna ng lake. Si Rico andun pa oh. So, ito nakatali sa paa ko yung paddleboard in just in case na gusto kong tumalon or malaglag ako sa tubig. Hindi ko maano makawala sa paddle, sa board. So, nagsiset up na si Rico ng kanyang fin. So, yan yung bag ko, nakatali lang doon. So, ayan, nandito kami sa ano, Rico, yan. Doon kami galing. Pwede rin pala tayo mag-park dyan next time, oh. Diyan, oh. Mas malapit. Ayan, guys. So, ito yung bago naming ano, paddleboard na nabili sa Costco. Yan. Yan. Ano, lumiko? Yan. Nag-aaral pa lang siya. Ayan guys, sana magpipiking kami ngayon ng ano ba yon? Cherry ba yon ko? Eh, apricot pala. Eh, biglang ano, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Napunta kami dito sa ano, sa beach. Dahil may bago kaming board. Ayan. So, relax, relax na muna kami. Okay, nakadikit yung aming ano, board. Hindi naghiwalay. Dito ko si Nox. Yan.